Idol, grabe. Magkano lahat?
forty-seven thousand.
<laughs> forty-seven thousand. Anak ka ng tatay mo. Oh, pare, saan ba tayo kakain ngayon? Pare, tol, saan tayo kakain ngayon?
Wala na ako
Ha?
Hindi ka mapayag, wala kang makuha.
Mot eighteen.
Mot eighteen. Nandito kasi kami sa Cebu. Ayan, kasama natin, oh, Konsyal Migs, Konsyal Ariel, my boss Pen, siyempre. Eh, siyempre, itong uh, idolo ng bayan, Councilor James Yap. So, Mot tayo ngayon. O, sino magbabayad naman? Sino dapat magbayad? Magbabayad yung nakakapirma lang ng kontrata. <laughs> Magkano maabutin yan, boss? Pare, alam mo kasi ang rinig ko sa Mot, mahal. Mahal yun.
Kaya mo naman yun.
Sir, kakapirma mo lang ng kontrata. Hoy, siguro may pahiwatig na kung sino magbabayad. Pare, thank you in advance, tol. Yun! Ayun na! Ayun na, ayun na, okay na. So, abangan natin.
Ang, ang dali gumanon eh. Dali gumanon.
<laughs> Abangan natin pagpunta natin sa Mot. Halika na! Grabe magpakain tong kasama natin. Hindi nag hindi nagpakain sa Manila. Nag Nagpakain niya.
Magpapakain.
Ayun oh, relax na relax. Ayan, ganda rito. Let's go. Grabe oh, oh, ayan, oh. Only in Hong Kong raw yata ito meron eh. Mot thirty-two. So ayan, let's go, let's go. Ayan yung manlilibre oh. Let's go, let's go. Ay, grabe naman oh, mga boss amo. Oh. Grabe oh. Nasa Mot tayo ngayon. Well, matitikman natin. Halika po tayo, idol. Ang ganda ng view, oh, oh. Nasa ano ka, tabing uh, dagat. Oh, di ba? Ayun oh. Ah, ganda ng bar nila oh. Mot thirty-two. Ito yung labas, mga kabarangay. Ibang klase si James Yap naman libre sa New Star Cebu. Oh. Uh, ganda. So, ito yung Mot. Titikman na lang natin kung masarap talaga itong Mot na to. Okay mga kabarangay, medyo kaya naman, kaya naman.
Puting-puti ah.
So, ang soup dito, ayan o, Buddha jumps over the wall. Okay, double boiled abalone, sea cucumber. Okay, nakita niyo mga kabarangay. Per person, five thousand two hundred eighty. Walang wala. Walang wala kay Konsehal James. <laughs> Iilan tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Oh, palabas na tayo dito.
Eight times five thousand. Soup pa lang yan. Konsehal, I love you. You know. <laughs> Idol, oh, isa lang, isa lang. Kaway-kaway lang, idol. Oh. Idol, idol, isa lang. Oh, you know. You know, kaway-kaway, mga kapatid. Ay, Rick, idol, you know. Peyong, thank you, ah, partner. Ah. Salamat. You know, idol, you know.
Tapos isang wok fried dito.
Idol, yung ampalaya. Magka, magkano yung ampalaya?
Hindi, tinatanong ko lang kung kano ang ampalaya. Magkano yung ampalaya? Pare ikaw, tol ikaw, mukhang dalawang isip ka mag-order ah.
Parang magta-taxi na ako pauwi.
Parang pinapawisan na malagkit yun ah.
Mga pinapawisan ay soup pa lang, kwenta mil na eh.
Para hindi tayo dadalhin sa mga
Swear lang natin sir.
Nice mga kuya. Ay, yeah. Galing. So, yang tatlong yan ang kailangan para sa duck.
Now start preparing your duck.
Good evening, sir.
Uy.
Parang ngayon lang kayo nakakain ng gano'n. Tigil niyo.
Hindi, motto pare. You know? Idol ko talaga to si ano eh. Si Idol eh. Sarap magpakain. Social.
Beef in a lettuce cup.
M nine Wagyu beef in lettuce cup.
Dumpling.
Uy, hot and sour dumpling. Ayan, nagdaratingan na.
Hot and sour.
Nagdaratingan na, nagdaratingan na. Mga idol, you know. Uy, so ito tikman na natin to, brother. So meron naman parang isa. So appetizer pala nito. This is A five Wagyu.
Mm.
Mm.
Okay. Ito wala kang ano.
Grabe yung lasa.
Ayaw mo yung ano?
Hmm. Hindi, meron.
Ang daming flavor.
Kinain.
Ang dami. May wasabi, may, may meat na nakakagat ko.
Hmm.
One down. More to go. Ito, duck skin sugar lang pala yan.
Libre ko siomai.
Hmm, kamay oh. Okay, sample lang tayo ni Consel James. Okay. Yan yung inalo.
Kailangan lagyan mo ng sauce, no?
Sige, lagyan mo sauce. Hmm. Susunod.
Lagyan natin ng
Ayan.
Kasi ba yan?
duck.
Yung duck. Ito, ito sa akin. Yan, duck.
Okay, lagyan natin ng, ano nga ba to?
Hmm. Sa scallops saka pipino. Scallops ano yan? Scallion, scallion. Scallops tuloy, sorry. <laughs> Okay, kainin mo. Tikman mo. Hindi, diferensyahan mo anong pagkakaiba ng mot dito kay Liz Kitchen, tol.
Yeah.
Liz Kitchen, siyempre pa-promote natin only in San Juan. Uy.
Parang mas masarap yung Lisa.
Kamusta naman, tol? Tol, okay? Ano, pre, thumbs up? Panalo. Ay, soup namin, ha. Ito si Ariel, hindi na umorder ng soup. Kasi busog na siya. Oo, alam ko yun. Intindi natin yan. <laughs> Patitikman na lang kita. Ah, yan. Uy, ano pa?
Yeah.
Okay, ano pala, hindi siya malapot. Sorry, hindi ko alam.
Clear soup.
Oh, ayan oh. Yan ang soup namin.
Fifty pounds.
Hindi ko alam kung paano yan. Black chicken pala, ayan oh. Tikman natin. King prawn with black pepper, oh.
And this is the sweet and sour pork with dragon fruit.
Sweet and sour pork with dragon fruit. Wow. Oh, yan oh. Yan, ngayon lang ako nakita niya, no? Crab rice with alige on top.
Alige.
Panalo, pre. Thank you. Salamat sa'yo. <laughs> One of the best. Alam niyo guys, masarap. Pero, pero, medyo mahal. Pero sulit naman. Tingnan mo na yung ambience namin. Yan ang binabayaran. Diba? So, good food, great food, great ambience. So, tayo na na ito. Mock thirty-two. Idol, grabe. Magkano lahat?
forty-seven thousand.
<laughs> forty-seven thousand. Anak ka ng tatay mo. O sige lang, salamat Kuya James Yap sa inyong libre. Okay, bayaran na yan.